Noong April 22 po, umuwi po yung papa ko sa probinsya kasama po yung kapatid ko. Then, nag-stop over po sila sa Padre Burgos Pier, Southern Leyte. Then, 5:30 p.m., nandun na po sila. Then, bumaba po si Papa sa truck kasi bibili lang po ng UC sa tindahan. Then, hinintay po ng kapatid ko si Papa. Wala pa din po si Papa. Tapos, hinanap niya po sa tindahan kung nasan po si Papa. Ngayon po, hindi niya na po nahanap si Papa. Then, nag-report po siya sa police station nang humingi ng tulong na na-missing po yung papa ko. Then, kasi hindi nga po kami taga doon. Nanghingi po siya ng CCTV footage na doon sa pier mismo kung may dumampot ba kay Papa, kung kahit masagi siya, kung naglakad po ba siya. So, sabi ng police station, wala po dang CCTV po doon. So, ngayon po, tumulong naman daw naghanap kay Papa. Then, ako po yung laging tumatawag sa police station ng update. Sabi po nila, magbibigay daw po sila ng CCTV footage. Hinintay ko po yon, wala po silang binigay, nalibing na lang din po si Papa. Then, 24 ng 2, kung ano po yung update ng Papa ko kasi 24 hours na po mahigit. Yun pala po, 2:23 a.m., may nag-report po sa kanila na may nakitang bangkay na caretaker po sa Tangkaan Sanctuary, parang resort po ata yon. So tapos nag-call back sila ulit sa akin na saan daw po yung kapatid ko. Sabi ko, nandyan lang po sa pier yung kapatid ko natutulog mag-isa. Sabi ko, pwede niyo po silang puntahan din para makita po ng kapatid ko kung si Papa po yung bangkay. Ngayon po, sinundo po yung kapatid ko. Then, kabidyo call ko po yung kapatid ko. So, tinignan ko yung picture ni Papa. Sabi ng pulis, may foul play daw po yung ginawa kay Papa. Then, pagdating doon sa pinuntahan nila si Papa doon sa parang pangpang, naiba na naman po yung sinabi nila na si Papa daw nalunod sa dagat, nababad ng 2 araw. Kaya kinagat daw ng hayop or ano yung isda na malaki na. Kaya natanggal po yung ari ni Papa, nawala po yung paa, then may dugo po yung hita niya. Pero ang nakalagay po doon sa report ng police po, nalunod lang po si Papa. Ang tanong po namin, kung nalunod lang po si Papa, bakit ano yun, favoritism ng isda or mananap na nakagat si Papa yung ari niya, natanggal, din may dugo pa? Then ang tanong ko din po, bakit hindi po kayo nag-report sa Coast Guard na dapat sila po yung kukuha sa cadaver ni Papa at sila po yung mag-autopsy po ata doon. Pero hindi po kayo ang nag-report. Kausap ko yung Coast Guard na tinanong ko kung nag-report po yung police, wala po daw kayong ni-report sa kanila na dapat sila po daw yung kikilos sa bangkay ni Papa.
Actually, ma'am, no, ito no, pinakita sa akin kanina yung mga litrato, no, ng inyong tatay nung siya ay natagpuan.
Yes po.
Eh ang sinasabi po ba doon sa Cause of death niya is nalunod.
Yes po.
Actually, nakita ko yung nabanggit po ninyo, no, na parang sabi niyo nga eh, wala nang ibang parts ng kanyang katawan. Pero ang isa pa sa katanungan ko, eh, ito po ba nung natagpuan yung inyong tatay, wala na rin po talagang saplot? Walang kasuotan?
Wala na pong damit, wala nang short, das yung brief ni Papa ay naiwan lang po doon sa may paahan niya.
Oo, kasi yung underwear niya, kung nakita ko po dito sa litrato, talagang ibinaba.
Yes po.
Okay? Hindi naman siguro magagawa ng isda yon.
Yun na nga po, sir. Tapos kung kinagat po, sir, mananap or isda po, sir. Kasi ang sabi talaga ng soko, kausap ko through cellphone, sir. Parang kinagat na ng malaking isda kasi nga 2 araw na daw nakababad si Papa sa dagat. Kaya malambot na daw yung katawan. Pero pag nakita mo yung picture ni Papa, sir, fresh na fresh, sir eh. Parang kakamatay lang ng Papa ko, sir eh.
At bukod pa dyan, actually kahit sabihin natin na nalunod ang tao, tapos sabihin natin na may mga malaking isda, for example, no, na kumagat, ganun na lang natin ipagpalagay. Pero bakit nawalan ng damit?
Yes po, sir.
Hindi naman siguro nangangain ng damit ang isda.
Isda. Or mananap.
Kasi kung tapos kung kinain yung damit, ano yun, damit lang kinuha, iniwan yung katawan?
Yun na nga po, sir.
So ang sinasabi niyo po ngayon sa amin, Ma'am Lourdes, eh gusto niyong mabigyang linaw kung ano talaga yung nangyari dito sa inyo pong tatay.
Yes po, sir.
May nabanggit ka kanina about an autopsy.
Yes po.
So meron talagang nag-autopsy dito kay Tatay Cerelo?
Kasi sabi, nakausap ko yung may-ari ng funeral. Ang sabi niya po, pumunta lang yung doktor doon, tiningnan lang daw si Papa. Kasi ang alam po namin, naka-autopsy. Kasi nga, yung ano yun, death of certificate, may nakalagay doon po, autopsy, yes or no. Ang nakalagay po, yes.
Okay.
Tapos, may ano po doon reason kung ano yung kinamatay. Yun nga lang po, hindi ko po siya mabasa.
Magandang hapon po sa inyo, Captain.
Magandang hapon po, sir.
Sir Noel, no? Ano po ba talaga ang nangyari dito kay Sir Cerelo Esmar?
Base sa background dito, sir, bago ito natagpuan na patay, noong April 22 ng hapon, o gabi na, gabi na yon, mga alas 7, may nag-report dito na missing daw ang kanyang tatay. Tapos, in-interview namin, kinuhaan ng data, mga alas 6 daw last niya na nakita na sila magkasama. Tapos, nag-allege pa siya, sir, na yung may karamdaman daw na parang Alzheimer yung tatay niya.
Oh.
Sabi niya, sir, sa pa-blatter niya.
Parang sakit po yung papa ko.
Tapos yun, sir, pag yung nakuha na namin yung mga detalye sa pangyayari, na ano lang daw siya, nagbili ng pagkain siguro yon. Tapos, yung pinaplas alam talaga namin yun, sir, sa Barangay Tangkaan at saka mga sa provincial office namin para disseminate doon sa mga karatig na mga municipality.
Okay, opo. Captain Noel, no, kasi kanina nabanggit po ni Lourdes na nawawala pa lang itong si Sir Cerelo Esmar, tapos nung una siyang natagpuan, no, parang may nagbanggit na parang may foul play.
Yes po, police po siya. Siya po yung nagbanggit nung nagsundo ng kapatid ko.
Oo, kasi kung titignan niyo talaga itong litrato kung paano natagpuan si Sir Cerelo Esmar, mas iisipin ko talaga na may foul play kaysa sa
<clears throat>
Po.
nalunod. Ano pong masasabi natin doon, Captain Noel? No? Paano natin in-eliminate yung possibility na may foul play dito?
Base sa investigator ko, sir, na nag-react doon at sa ibang pagkasamahan ko, wala silang nabanggit na mayroong foul play. Tumawag pa nga sila ng SOCO para ma-determine talaga kung ano talaga ang nangyari. Hindi pa nila ginalaw hanggang dumating yung SOCO at turn over pagkatapos ng crime scene or pagkatapos ng proseso.
So, okay. So Captain, pati po yung SOCO hindi kumbinsido na may foul play. Ganun po yung sinasabi ninyo.
Yes, sir. Yes, sir. Yun din ang sabi ng ano, sir. Yung SOCO wala talagang foul play.
Sabi ni Ma'am Lourdes kanina, eh, mayroon daw ginawang autopsy. Totoo po ba yon?
Ang ginawa dito, sir, pagkatapos ng nag-process yung SOCO sa area na pinangyarihan, dinala itong katawan doon sa punerarya, tapos nag-coordinate kami sa Municipal Health Officer para mag-conduct ng post-mortem examination, sir.
Okay, so physical exam, post-mortem examination lang, hindi siya talaga autopsy.
Yes, sir.
Magkaiba po yon.
Yes, sir. Post-mortem examination, sir.
Okay. Na sabi ni Captain na hindi talaga autopsy yung ginawa. So talagang post-mortem lang. Ang tanong ngayon is bakit kaya hindi nag-autopsy?
Kasi, sir, tumawag po ako sa Coast Guard. Wala po kayong accident report po sa kanila. Ang sabi po nila sa akin, dapat po ni-report nyo sa kanila kahit na police po kayo, sila po dapat daw ang gagalaw sa bangkay ni Papa. Kasi nasa, ano po yun sir, eh, sa dagat na yung sinabi nyo po.
Sa dagat.
Pero ang pinabuhat nyo po, tanod tsaka kagawad, which is dapat Coast Guard po ang mangingialam po sa nangyayari sa Papa ko. Hindi nyo, wala po kayong report. Tumawag po kahapon sa akin po.
Yes, ma'am.
Captain, sa mga ganitong cases, no? Let's say natagpuan yung bangkay sa dagat o kaya sa may pampang, no? Sa may coastal area na, doon sa beachside niya.
Yes po.
Sino po yung may jurisdiction ng investigation doon sa bangkay na yon?
Base sa report natin, sir, doon na sa giliran ng dagat. Tapos may kasama kaming MDRRMO personnel na tumulong sa amin na maibuhat yun pagkatapos ng process ng SOCO. Pero yung hindi nakasanayan na mag Ano pa kami sa Coast Guard? Kasi yung Coast Guard Station, isa lang, yung Padre Burgos lang. Paano kung nangyari yon sa ibang station, walang Coast Guard, eh, ganun pa rin, pulis pa rin ang mag-process yon sa area ng pinangyarihan, sir.
Pero na-inform po natin, Captain, yung Coast Guard dito.
Na-inform yun, sir, pero hindi na sila tumulong doon. So kulang at saka MDRRMO, barangay officials, yung bantay ng sanctuary at mga kapulisan natin at investigador, sir.
Ganito po siguro ang pinakamabuting gawin po natin dyan, no? We need to reinvestigate itong nangyari dito sa pagkamatay ni Sir Cerelo Esmar.
Yes po.
If later on we can confirm, Captain Noel, na talagang nalunod itong si Sir Cerelo Esmar, then at least, no, mapapanatag po yung pamilya na naging tama yung proseso ng pag-imbestiga at mas matatanggap nila yung pagkawala ng kanilang ama kung malalaman ng buong pamilya na hindi lang basta-basta.
Yes po.
Hindi lang yung may bumisita from the municipal health officer, tinignan lang yung bangkay, ah okay, nalunod to. Especially na, sir, Captain, nakita nyo naman po siguro yung kahit litrato man lang nung bangkay. Kung ako yung pamilya, magagalit talaga ako. Okay? Kasi kalunos-lunos, no?
Yes, sir.
Yung itsura po ni Sir Cerelo Esmar. Hindi siguro pagkalunod ang unang iisipin ng pamilya. Kaya hanggang sa ngayon eh, sila ay may pagdududa. Kung may foul play, eh sir, no? Kung ma-eliminate natin yung foul play, well and good. Pero sana ayusin po natin yung sa tamang proseso, no? If kailangan mag-reinvestigate, if you need the help of Coast Guard, I think Coast Guard will know kung talagang drowning dun sa dagat yung nangyari dito at kung paano. Kasi dun sa postmortem, actually napansin ko, nakita ko dun, meron ding fracture dun sa paa itong ating biktima. Eh kung nalunod lang siya, bakit pa umabot na nabalian siya ng or nagka-fracture doon sa paanan niya? So siguro, Captain Noel, moving forward, maari po ba sir, no? Let's just initiate a reinvestigation. Tignan lang natin muli itong nangyari kay Sir Cerelo Esmar. Maari po ba yon, Sir Noel?
Pwede yun, sir, pero ipaalam ko lang sa inyo, sir, na naggawa talaga kami ng investigasyon. Nag-flash alarm nga kami, tapos na-proseso namin, hindi kami gumalaw kaagad sa pinangyayarihan, nagtawag pa kami ng SOCO. At saka hindi lang tiningnan yun ng doktora, sir, nandoon yung investigator ko. Pinabaliktad-baliktad pa yung katawan, kaya nagkaroon siya ng postmortem report na nakalagay doon, drowning.
So sir, kung ganun, saan po natin ma-attribute yung, let's say, yung fractured na ano, paa ni Sir Cerelo Esmar?
As a background, sir, itong lugar na ano, sir, Tangkaan, parang buntot ito ng Padre Burgos. Parang naisla na ba, sir? Pero hindi ito isla.
Okay.
Pinalibutan ito ng dagat, sir. Parang isa lang daanan nito, sir, yung kuan, yung Tangkaan. Pinalibutan ng dagat at saka mga cliff ba, mga bato at saka pangpang sa Bisaya pa. So, makita nimo talaga kung maski Tanungin yung kasama niya dito, sir, kung ano kaya sitwasyon doon na sa dagat na maraming bato-bato, sir.
Hindi. Ito. Opo, ganito na lang. Okay, ganito na lang po ha, Captain Noel Carbonilla. Sa ngayon po kasi yung pamilya ang daming katanungan. Okay?
Yes po.
Actually, kami rin dito sa studio, gusto rin naming mabigyang liwanag, at least no, yung mga ibang circumstances ng pagkamatay ni Sir Cerelo Esmar. So sana no, after po nitong pag-uusap po natin, siguro no, kung ano yung mga katanungan ni Ma'am Lourdes Esmar o ang kanyang pamilya, eh sige, isa-isahin po nating sagutin. Pero in the event na hindi po natin masagot itong mga kailangan katanungan, then we will maybe kailangan natin talagang iimbestigahan ulit itong pagkamatay ni Sir Cerelo Esmar.
Oh. Handa naman kami, sir, ang istasyon natin, kapulisan natin, handa na sa mga pag-coordinate sa mga relative ng biktima.
Yes, yes.
Handa kami tumulong, sumagot sa mga tanong nila, sir.
Okay.
Handa kami sa kapulisan dito.
Okay. Mabuti yan ha, Police Captain Noel Carbonilla. Kami naman dito, hindi namin sinasabi no, naging pabaya kayo. Ang sa amin lang is, bakit ang dami pa rin mga katanungan, kailangan namin ng sagot. So sana maliwanagan po tayo lahat no, after nito kasi I know, lahat naman tayo dito gustong malaman kung anong nangyari dito kay Sir Cerelo Esmar. Hindi naman yan namatay ng basta-basta na lang.
Yes po.
Okay? So, Captain ha, after po nito, we will coordinate with you.
Yes, sir, yes, sir.
Sagutin natin, tulungan po natin tong pamilya.
Yes, sir, handa kami, sir, na sumagot, sir, at makipagtulungan yung pamilya at sa kapulisan dito, sir.
Ayan, sige sir, ha? Tama, tulong-tulong po tayo dito. Captain Noel Carbonilla, ang acting COP po ng Padre Burgos Southern Leyte.
Yes, sir.
Maraming salamat sa inyo, Captain.
Maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir, sa pag-interview, sir.
Thank you po, sir. Ay.
Salamat po. Ma'am, kakausapin din po namin kayo doon, ma'am, ha?
Opo.
Opo, and from time to time kami po yung magbibigay ng update sa inyo.
Oo. Ilista mo yung mga tanong ninyo, ha?
Thank you po. Opo, sir.
Salamat po at condolence po muli. Good afternoon po.